Kasalanan ko to.
Ada, huwag mo nang isipin yun. Kailangan na natin makalayo dito. Hindi natin alam kung anong gagawin ng mga tao sa iyo. Tayo na.
Falco, ayan na yata yung sinasabi mong tama ng pana. Nanghihina ka na. Nalalagas na yung mga balahibo mo. Falco, lakasan mo ang loob mo, ha? Maghahanap lang tayo ng matataguan. Tapos gagawa ko ng paraan para mapagaling ka. Huwag kang bibitaw, ha? Sige ka! Walang magbabantay sa akin. Kaya mo ba akong iwan mag-isa? Dahil sa akin kaya nangyayari to. Dapat hindi na ako nagpakita sa mga tao. Hindi pa kita sinunod.
Ada, huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Naiintindihan kong lahat. Ginawa mo lang ang lahat para mahanap mo ang nanay mo. Alam kong sabik na sabik ka na makita mo ang nanay mo.
Nangyari na to dati. Kaya kami natagpuan ng mga tauhan ni Garuda. Tapos ngayon hindi kita sinunod ulit. Hindi pa ako nadala! Ang sama-sama akong tao!
Ah! Nasundan tayo ni Heron. Ada, tumakas ka. Iwanan mo ako. Sige na!
Hindi! Hindi kita iiwan dito! Magkasama tayong tatakas!
Ada, sige na!
Tara na!
Ah!
Falco! Ah! Falco! Falco!
Hindi ko na kaya, Ada. Kailangan mo akong iwan.
Hindi! Hindi ako aalis dito!
Ada, iwan mo na ako.
Falco, hindi kita iiwan!
Andiyan na sila!
Hindi ako aalis sa tabi mo, Falco. Ang dami mo nang nagawa para sa akin. Tignan mo nga, napahamak ka dahil sa akin. Kaya hindi kita iiwan dito. May paraan pa para gumaling ka. Gagamutin kita.
Magada, hindi mo maaaring gawin yan. Mahuhuli ka nila. Ang daming may kailangan sa'yo. Ang mga Adarna, ang nanay mo. Ada, intindihin mo, pag nahuli ka, mamamatay ang pag-asa nila. Kailangan mo umalis.
Falco, hindi kita kayang iwan dito. Hindi kita kayang pabayaan.
Inalagaan mo ako. Isa kang mabuting Adarna. Isa kang mabuting kaibigan. At tinanggap mo pagkatao ko. Hindi ko kaya mawala ka, Falco.
Ada, hindi ito magiging dahilan para sumuko ako. Magpapalakas ako at hahanapin kita. Hahanapin pa rin kita. Babantayan kita mula sa malayo. Ngunit ngayon, kailangan mo munang umalis.